Sanggol pa lang si Eiji Sawakita ay iminulat na siya ng kanyang amang si Tetsuhara Sawakita sa larong basketball. Sa edad na 4 na taong gulang, madaling pinagsawaan ni Sawakita ang kanyang laruang basketball ring dahil masyado daw itong pambata. Kaya't nagpasya ang kanyang amang si Tetsuhara na bumili ng bahay na mayroong sariling basketball court sa bakuran. Dito sa half court na ito nagsimulang mahasa ang mga basketball skills at talent ni Eiji. Ang kanyang unang naging inspirasyon ay ang talunin ng kanyang ama sa isang one-on-one match. Walang basketball club sa elementary school, kaya't pagtungtong ni Eiji sa middle school ay naging miyembro siya ng isang basketball team sa unang pagkakataon. Subalit ang skills ni Sawakita ay hindi na pang middle school level. Nilampaso lahat ni Eiji ang kanyang mga senpai na pawang mga starters ng kanilang team at sinabihan niyang boring kalaro ang mga ito. Dahil dito at dala na rin ng pagkainggit sa talento ni Eiji, binugbog siya ng kanyang mga teammates. Noong nasa middle school din unang natalo ni Eiji ang kanyang ama sa one-on-one match. Ibinunyag din ni Akira Sendo kay Rukawa na may isang player daw sa middle school ang hindi niya matalo-talo na nagngangalang Kitasawa. Dahil nga may katagalan na ay hindi gaanong natandaan ni Sendo ang tamang apelyido ni Eiji. Nang mag-high school si Sawakita ay naimbitahan siyang maging miyembro ng Sano Kogyo. At sa kanyang rookie year, pinangunahan ni Eiji ang team para makamit nila ang kanilang third consecutive national championship. Sa kanyang sophomore year ay mas lalong bumagsik si Sawakita at tinawag siyang Super Ace and the best high school basketball player in Japan.